Noong August fifteen, nineteen ninety-seven, ipinadala ang state police sa tahanan ni Thomas Wayne Jones, fifty-six years old, sa Milford, Delaware, matapos mapansin ng kanyang home care nurse ang mga bakas ng dugo sa sahig. Nang mabuksan ang bahay, napansin na tila ito ay pinasok at ninakawan. Ilang mahalagang barya at mga dokumentong pampinansyal ang nawawala. Hindi rin matagpuan ng nurse ang kanyang pasyente na naka-wheelchair. Napag-alamang may nawawala ring mga baril, kaya't kinailangang kumuha ng mga fingerprint para sa investigasyon. Isang pulis ang sumunod sa mga bahagyang bakas ng gulong ng sasakyan na nawala sa isang bukid mga five hundred yards mula sa bahay. Doon nila natagpuan si Thomas Wayne Jones na may tama ng baril sa batok ngunit buhay pa. Agad siyang dinala sa ospital na nasa kritikal na kalagayan. Naikwento niya sa mga pulis na ang umatake sa kanya ay isang matagal ng kaibigan, si George Kalomeris. Ayon kay Jones, pagkatapos siyang barilin, inilagay siya ni Kalomeris sa isang puting pickup truck at itinapon sa bukid. Naglabas ng warrant ang pulis para sa pag-aresto kay Kalomeris na naninirahan sa Silver Spring, Maryland, katabi ng Delaware. Inatasan ang Montgomery County Police Department na hulihin siya ngunit wala si Kalomeris sa bahay. Sinabi ng asawa niyang si Noren na ilang araw na siyang hindi nakakausap, ngunit pumayag siyang ipagbigay alam sa pulis kapag may balita siya tungkol dito. Bagaman nagduda ang mga pulis kung totoo ang sinasabi ni Noren, ilang oras lang ang lumipas ay tinawagan ni Noren ang pulisya. Ayon sa kanya, tumawag si Kalomeris mula sa isang lugar na malapit sa kanilang bahay, humihingi ng pera at damit, at nasa isang gubat siya na tila nagtatago. Habang papunta si Kalomeris sa isang convenience store para bumili ng gamit, naghihintay na ang pulis. Nang lumabas siya, agad siyang inaresto at dinala sa Maryland Detention Center bilang suspek sa tangkang pagpatay kay Thomas Wayne Jones. Itinanggi ni Kalomeris na may kinalaman siya sa pag-atake at sinabing bumisita lang siya kay Jones noong umaga ng insidente. Bagamat pinaghihinalaan siya, wala silang malinaw na motibo o ebidensyang direktang mag-uugnay sa kanya sa krimen. Sinubukan ng pulis na matunton ang puting pickup truck na ginamit sa pagdala kay Jones sa isang bukid, ngunit ito ay hindi matagpuan sa loob ng ilang buwan.
Isang anonymous na tip ang natanggap na nagsasabing ang truck ay nasa isang machine shop sa Dickerson, Maryland na pagmamay-ari ng kaibigan ni Kalomeris. Ngunit pagdating ng mga investigador sa lugar, wala na ang truck. Itinanggi ng may-ari ng shop na may alam siya tungkol sa sasakyan, ngunit inamin niyang kaibigan niya si Kalomeris. Napansin ng mga pulis ang isang bundle ng mga sulat na naka-address sa isang Gary Wayne Thomas, isang pangalan na halos kapareho ng biktima sa Delaware. Ang mga sulat ay galing sa isang bangko sa North Carolina. Pinaghinalaan ng mga investigador na maaaring ginamit ni Kalomeris ang alias na ito na kinuha mula sa pangalan ni Thomas Wayne Jones. Ayon sa may-ari ng machine shop, hindi niya kilala si Gary Wayne Thomas, ngunit si Kalomeris daw ang regular na kumukuha ng mga sulat. Habang nakakulong si Kalomeris, ang kanyang asawa ang siyang namahala sa pagtanggap ng mga ito. Upang malaman kung totoo ngang may taong nagngangalang Gary Wayne Thomas, nakipag-ugnayan si Detective Joe Mandano ng Montgomery County Police sa bangko sa North Carolina. Ibinigay ng bangko ang kanilang description ng taong ito, ngunit hindi ito tumugma kay George Kalomeris. Huling nakita ng bangko si Gary Wayne Thomas noong kalagitnaan ng nineteen ninety-six, mahigit isang taon bago mangyari ang krimen. Ayon sa tala ng bangko, si Gary Wayne Thomas ay may milyon-milyong halaga ng ari-arian, ngunit matagal na raw itong hindi nagpapakita, mahigit isang taon na mula nang huli siyang makita. Habang sinusubukang alamin ng mga pulis ang ugnayan sa pagitan ni Gary Wayne Thomas at ni George Kalomeris, dumating ang balita na pumanaw na si Thomas Wayne Jones dahil sa mga sugat na tinamo mula sa pamamaril. Dahil dito, nagbago ang direksyon ng investigasyon at nagsimulang buuin ng pulisya ang kaso ng pagpatay laban kay George Kalomeris. Habang patuloy na nahihirapan ang pulisya na direktang iugnay si George Kalomeris sa pagpatay kay Thomas Wayne Jones, may natuklasan silang kakaibang detalye. Habang nakakulong si Kalomeris, natanggap niya ang ilang sulat mula sa isang bangko sa North Carolina na naka-address kay Gary Wayne Thomas. Hindi pa rin matiyak ng mga autoridad kung sino si Thomas at ano ang koneksyon niya kay Kalomeris, kaya humingi sila ng tulong sa pulisya sa North Carolina. Itinalaga si Detective Ricky Best mula sa Greenville Police Department upang imbestigahan ang lead na ito. Nagsimula siya sa pakikipag-ugnayan sa manager ng bangko na nagpadala ng mga sulat para kay Gary Wayne Thomas. Kinumpirma ng manager na si Gary ay isang totoong tao at umaasa sa kita mula sa isang trust fund na nagkakahalaga ng mahigit isang milyong dolyar. Bagaman aktibo pa ang kanyang account at may regular na withdrawal, sa nakaraang taon ay nakikipag-ugnayan lamang siya sa bangko sa pamamagitan ng mga liham at bihirang tawag, na lalo pang nagpatibay sa hinalang may kahina-hinalang nangyayari.
Nakipag-ugnayan ang pulisya sa pamilya ni Gary at kinumpirma ng kanyang ama na siya ang nagpasimula ng trust fund para sa anak. Sinabi ng ama na si Gary ay may mga problema sa droga at alkohol at iyon ang dahilan kung bakit nilimitahan niya ang pera sa pamamagitan ng trust fund para hindi magamit ni Gary sa masasamang bisyo. Dahil dito, kakaunti na lang ang komunikasyon nila ni Gary at higit isang taon nang walang naririnig na balita tungkol sa anak. Hindi naging malinaw sa mga investigador ang koneksyon ni Gary Wayne Thomas kay George Kalomeris, ngunit nais nilang mahanap si Gary. Nakipag-ugnayan sila sa apartment manager ng huling tirahan ni Gary na nagsabi na nawala ito bandang June o unang bahagi ng July nineteen ninety-six. Isa pang kapansin-pansing detalye ang lumitaw. Iniwan ni Gary Wayne Thomas ang lahat ng kanyang gamit sa kanyang apartment, tila biglaan ang kanyang pag-alis. Ayon sa isa sa kanyang mga kaibigan, na pinangalanan bilang George Kalomeris, pansamantala lamang daw nasa Maryland si Gary. Ang pahayag na ito ay lalong nag-udyok sa mga investigador na pagdudahan si Kalomeris, lalo na't siya rin ang tumatanggap ng mga sulat para kay Gary at may koneksyon sa kaso ng pagkamatay ni Thomas Wayne Jones. Napatunayan ng pulisya na sina George Kalomeris at Gary Wayne Thomas ay parehong nanirahan sa isang apartment complex sa North Carolina at magkakilala bilang magkaibigan. Gayunpaman, nanatiling nawawala si Gary Wayne Thomas. Agad na ipinasa ang impormasyong ito sa mga autoridad sa Maryland. Dahil sa pagkakapareho ng mga detalye sa kaso ni Thomas Wayne Jones, nabuo ang hinala ng mga pulis na maaaring kaparehong kapalaran ang sinapit ni Gary, na pinatay upang makuha ang kanyang yaman. Gayunman, wala silang matibay na ebidensya upang patunayan ito, lalo na't patuloy pa ring may nagwi-withdraw ng pera mula sa account ni Gary sa isang bangko sa Silver Spring, Maryland, na nag-iiwan ng tanong kung siya ay buhay pa o ginagamit lamang ang kanyang pagkakakilanlan. Hindi maaaring si George Kalomeris ang nagwi-withdraw ng pera dahil siya ay nakakulong sa panahong iyon. Dahil dito, humiling ang mga pulis sa bangko na huwag isara ang account ni Gary Wayne Thomas at hayaan munang magpatuloy ang mga transaksyon upang masubaybayan nila ang galaw ng pera. Sa pamamagitan ng mga transaction codes, natukoy nila kung aling bangko sa Maryland ginagawa ang withdrawals. Nang makuha ang security footage mula sa nasabing bangko, nakita na si Noren Kalomeris, ang asawa ni George, ang siyang kumukuha ng pera mula sa account ni Gary.
Bagaman naging cooperative si Noren Kalomeris sa investigasyon mula pa noong simula, siya ay agad inaresto at kinasuhan ng bank fraud at money laundering. Sa isinagawang follow-up search sa kanilang tahanan, natagpuan ng mga pulis ang A T M card ni Gary Wayne Thomas, pati na rin ang ilang liham na hindi pa naipapadala. Ang mga ito ay kunwaring nilagdaan ni Gary at humihiling sa bangko na dagdagan ang kanyang buwanang allowance, na lalong nagpatibay sa hinalang ginagamit ang kanyang pagkakakilanlan para sa panlilinlang. Ikinuwento ni Noren Kalomeris sa mga pulis na matapos maaresto ang kanyang asawa, isang kaibigan nila mula sa machine shop, ang nagsimulang maghatid sa kanya ng mga sulat ni Gary Wayne Thomas, kabilang ang mga bank statements, A T M card, at mga blankong tseke. Ayon kay Noren, sinabi raw sa kanya ni George na pinahintulutan sila ni Thomas na gamitin ang mga ito. Gayunman, inamin ni Noren na hindi na niya muling nakita o narinig si Gary Wayne Thomas mula nang umalis ito ng North Carolina kasama si George Kalomeris ilang buwan bago nagsimula ang investigasyon. Dahil sa impormasyong ito, nagsagawa ng masusing paghahanap ang mga investigador sa loob ng selda ni Kalomeris sa kulungan. Doon nila natagpuan at nakumpiska ang ilang typewritten na liham na may pirma ni Gary Wayne Thomas na malinaw na nakahanda para ipadala sa bangko sa North Carolina. Dahil ginamit ang serbisyong koreo ng U S para isakatuparan ang panloloko, agad na ipinasa ang mga ebidensya sa U S Postal Inspection Service Crime Lab sa New York para sa mas malalim na pagsusuri. Ang paggamit ng koreo sa ganitong uri ng krimen ay nagbukas ng posibilidad ng mga federal case laban sa mag-asawang Kalomeris. Pinangunahan ni One Shots, Forensic Sciences Manager sa U S Postal Inspection Service Crime Lab sa New York, ang pagsusuri sa mga dokumentong nakuha mula sa bahay at selda ni George Kalomeris. Inihambing niya ang mga ito sa mga kilalang sulat kamay ni Gary Wayne Thomas. Ipinaliwanag ni One Shots na natural lang na magkaiba-iba ang sulat ng isang tao sa bawat pagkakataon, kaya kung masyadong magkakatulad ang mga pirma, maaaring senyales ito ng pamemeke o paggamit ng photocopy. Sa pagsusuri, hindi lang hugis at pagkiling ng mga letra ang tinitingnan, kundi pati ang pressure sa papel at ang mga pen lifts, mga pag-angat ng ballpen sa gitna ng sulat, na madalas makita sa mga peking lagda. Matapos ang masusing pagsusuri, lumabas na si George Kalomeris mismo ang gumawa ng mga pirma ni Gary Wayne Thomas sa mga typewritten na liham. Ang consistent na pattern ng pressure, artificial na galaw, at mga palatandaan ng pagpeke ay matibay na ebidensyang nagsiwalat ng katotohanan. Dahil sa bigat ng mga ebidensya laban sa kanya, alam ni Kalomeris na hindi na niya matatakasan ang hustisya. Upang makaiwas sa posibleng parusang kamatayan, tuluyan siyang umamin sa kanyang mga krimen.
Ikinuwento ni George Kalomeris sa mga investigador na naging magkaibigan sila ni Gary Wayne Thomas. Ngunit unti-unting lumaki ang kanyang inggit sa yaman ng kaibigan. Sinabi niya ang kanyang balak na patayin si Gary upang makuha ang malaking halaga mula sa trust fund nito. Noong July nineteen ninety-six, inalok ni George Kalomeris si Gary Wayne Thomas na sumama sa kanya upang ipakita ang umano'y mga tanim niyang marijuana sa isang bukid na malapit sa kanilang apartment complex. Ngunit pagdating nila roon, binaril ni Kalomeris si Gary at pinatay. Iniwan niya ang bangkay sa gubat at makalipas ang ilang panahon ay bumalik siya upang ikalat ang putol-putol na katawan nito sa layuning mahirapang matunton ang kanyang nagawa. Sa loob ng halos isang taon, nanatiling lihim ang pagpaslang ni George Kalomeris kay Gary Wayne Thomas. Sa panahong iyon, matagumpay niyang napakinabangan ang yaman ng biktima. Ginamit niya ang pangalan ni Thomas upang ma-access ang trust fund at mga benepisyong pinansyal. Ngunit sa kabila ng kanyang tagumpay, hindi ito naging sapat para sa kanya. Pagbalik niya sa Maryland, muling nagbabalak si Kalomeris ng panibagong panlilinlang. Sa pagkakataong ito, si Thomas Wayne Jones ang kanyang puntirya, isang kaibigang may kapansanan. Ninais niyang patayin si Jones upang makuha ang kanyang ari-arian. Ngunit nabigo ang balak. Sa kabila ng matinding sugat na tinamo, nabuhay si Thomas Wayne Jones ng sapat upang ituro si George Kalomeris bilang may sala. Ang kanyang patotoo ang naging mitya ng pagbagsak ni Kalomeris, isang mahalagang piraso ng ebidensya na nag-ugnay sa kanya hindi lamang sa tangkang pagpatay kay Jones, kundi pati sa mas matagal ng krimen laban kay Gary Wayne Thomas. Dahil sa salaysay ni Jones, unti-unting nabuksan ang masalimuot na kwento ng panlilinlang, pamemeke at pagpatay. Ang maingat na itinagong lihim ni Kalomeris ay tuluyang nabunyag at ang kanyang mga plano na pinag-isipan at inihanda sa loob ng maraming taon ay ganap na gumuho. Dahil sa mga krimeng ginawa niya, hinatulan si George Kalomeris ng three hundred ninety-five years sa federal crime ng bank fraud, habang nakatanggap siya ng habang buhay na pagkakakulong para sa pagpatay kay Thomas Wayne Jones at forty-five years para sa pagpatay kay Gary Wayne Thomas. Si Noren Kalomeris ay nakatanggap ng six months house arrest para sa money laundering at mail fraud. Sa huli, napatunayan na gaano man katalino ang isang kriminal, ang kanyang nagawa ay hindi mananatiling lihim magpakailanman. Ang katotohanan sa kalaunan ay laging lumilitaw.